Magandang buhay sa lahat, lalong-lalo na sa Team Kalingap at lalong-lalo na sa lahat ng bumubuo sa Kalingap mga Lods. Kay Kuya Rab, yan, shout out sa inyong lahat mga idol. Hindi na po ako magpatumpik-tumpik pa mga Lods, no? At dito po tayo magre-react at isa na po panibagong video ang ating gawing reaction mga Lods, na kung saan ay uh, during the Kalingap Ball na naganap nung nakaraan mga Lods. Ang saya-saya sa event na yon, nandun ang lahat, present lahat mga Lods ng mga Kalingap team, lahat nandoon. Ang event, maganda ang presentasyon, Kalingap Angel, napakaganda po nilang lahat. Nandoon ating mga poging Kalingap Boys. Ayun. Mga Lods, dito po tayo magre-react sa isang mga sa isang comment mga Lods during sa sa event na yan mga Lods, no? Kasi yung ano, yung may mga fans kasi, may tagahanga kasi sa ano, may tagahanga kay Carla, may tagahanga kay VEANCY. Sa halos nakita ko doon sa comment mga Lods ay uh, parang ba't daw napunta kay VEANCY ang Star of the Nights, ganyan mga Lods. Eh samantalang actually may natanggap na mga award si Carla, pero ba't ba't doon kay VEANCY natanggap, ba't kay VEANCY natanggap yung pinaka Star of the <laughs> Nights nga mga Lods, no? Ang dami doon mga tagahanga, ang dami doon taga mga fans na ni VEANCY at ni Carla mga Lods, na kumbaga parang nag-aaway-away na tuloy mga idol. Mga Lods, no, mga idol, wala naman talaga akong pinapan pinapanigan sa dalawa ni Mapa VEANCY man o kay Carla. Yung sa akin lang naman, eh nagre-react lang po tayo mga Lods, no? Kasi taga-subaybay po tayo ng Kalingap mga Lods. Natutuwa po tayo pareho kay VEANCY at kay Carla, ayan sa Jomcar at saka kay E D C mga Lods. Siguro sa akin lang during that night, maganda naman si VEANCY talaga. Maganda rin naman din si Carla. Siguro bigay ng Panginoon yun mga Lods na talagang ang award na yan ay para kay VEANCY talaga. So deserve naman po ang award na yan para kay VEANCY mga Lods sa tingin ko mga idol. So sa akin lang mga mga Lods, no, sa lahat ng mga fans at tagahanga ng Jomcar at saka VEANCY, kay Carla at saka kay VEANCY mga Lods, wag naman po tayong mag-away-away mga idol, no? Although may mga diehard naman talaga na ganun ang feelings, pero yung yung gagawin lang natin mga idol ay suportahan lang natin ang uh, ang Kalingap mga Lods. Suportahan lang po natin ang mga mga upload videos ni Kuya Rab. Ayan mga Lods.
So yan lang po mga idol, no, ang ating uh, short reaction video of the day. Ayan, regarding po kung bakit napunta o bakit doon kay VEANCY ang uh, nakakuha sa Kalingap Ball that time mga lods, na siya ang nakuhang star of the night. Deserve ni VEANCY po yan mga lods. Yan, maraming salamat at God bless po sa ating lahat.